Dito guys may nag-show na kakampi ko ng MMR niya sa Eve. Kaya sabi ko pabuhat rin ako. Kaya nilock ko na si Hanabi. Tapos nagalit yung S3 namin. Sabi niya may 22 na MM, Hanabi pa talaga. Kaya binilang ko baka mali siya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14. Mukhang 22 nga.
Minecraft.
Pero 22 nga, kaya papakita ko na lang ng galaw.
Just let's go! Flourish! 私に加護を。
An enemy has been slain.
赤
Has been slain.
Buhay pa ako!
You have slain an enemy. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
制圧する。ヒガンバナ。
Killing spree.
Wilting so soon.
Request mega kill.
制圧する。私に加護を。
Been slain. Double kill.
Withered and broken.
Dito guys sinabihan ko rin sila na 22 yung MM, binugbog sila ng Hanabi. Syempre palasawsaw yung tank namin, nakisali rin.
Our turret is
Gumagawa pa ng pangarap yung Bea, buti na lang hindi natupad.
Turtle.
Sa pagpukol ko ng dahon dumapa na lang siya sa lapag.
Monster kill.
Kaya nagalit yung mga babong kakampi niya, kala nila kaya nila ko kahit marami sila, balak nilang bumawi pero buti na lang nakapag-recall ako. Sa sobrang lakas ko di na kinaya ng kakampi ko. Kaya nagpatalo na lang kami.
Won't get lost.
Our turret is under attack.